Tingnan natin yung ilaw, grabe guys, solid no? Ito yung Yamaha P G one. Ang grabeng setup nito guys, oh. Talagang pwede ng pambundok, no? So yun guys, meron pa tayo isang nakita, no? Kawasaki Ninja G P Z. Ito yung mga lolo-lolo ng mga ninja. Bomba! Solid, no? Nakita pa tayo isang kakaiba dito guys, oh. L P G yung setup niya. So parang fender ng Volkswagen Vespa G T S three hundred ni Jet Tam. Ayun siya, oh! <laughs> C B X nineteen seventy-nine na Honda. Six-cylinder na motor. Ngayon lang tayo nakakita dito, no? So yun, ngayong araw mga tol, biyahe tayo, papunta tayo ng Alabang. Dito tayo dumaan sa May Kawayan. Siyempre, shortcut galing sa amin, Novaliches. Tapos expressway na tayo agad. Punta tayo ng MOTO BUILDS twenty twenty-four sa Filinvest. Siyempre, support natin mga tropa natin, mga rider, tsaka mga nagbi-build ng mga big bike, nagse-set up. So, pakikita rin natin sa inyo yung bago natin setup. Ito yung ating C F Moto four fifty M T. So, kung makikita nyo, no, dalawa na yung parang gauge natin. So, ito yung stock na gauge niya na may speedometer, temperature ng engine syempre. Tapos, ayan yung fuel gauge. At the same time, yung odo, tsaka yung average kilometer per liter. Tapos, ito yung Astro Family guys. Nabili natin kay Boss Nick. Nick Labo ng Nick Labo Scooter Shop. So yan, ah, nakakatuwa no, para siyang ano, naka, nakakonect yung phone ko dyan. So naka-pair yung phone ko. Yung Waze na yan galing sa phone ko yan. Tapos nakita nyo, oh, rear tire high pressure, na-detect niya no, yung tire pressure ng ating gulong. So mamaya pakikita ko sa inyo ha, kung paano yung setup niyan. Wait lang, kasi traffic eh, sumisingit tayo. Tapos ngayon syempre kasama natin si Miss O B R. Tingin-tingin ka dyan, yuko ka Miss O B R. So yun guys, explain ko sa inyo ngayon tong Astro Family na Libra. So ito yung smart dashcam na may Apple CarPlay, tapos merong Auto Android. So ganito yung features niya guys, grabe oh. May P S I siya, T P M S. Andyan yung front tire ko na thirty-four P S I, rear tire na forty P S I. May araw, tsaka yung, uh, oras. Tapos, tapos may speed siya. Tapos syempre guys, andito yung kanyang driving recorder. Phone interconnection, nandyan din. So pasok tayo sa driving recorder. Ayan o. Ayan yung camera niya guys, no? Nakikita niya, no? Ayan yung front cam natin. Ito yung rear cam. So, oh, ano siya to? Touchscreen siya. Nakikita pa natin gauge natin dyan. Saka ito guys, waterproof to. Ang pinakamalupit dyan guys, ang presyo niyan is nineteen thousand five hundred free installation. Siyempre, nakuha natin yan galing kay Nick Labo Scooter Shop. So like nyo yung page niya, lagay natin sa ilalim. Tapos yung ano naman yan, Astro Family Libra na page niya. Lagay natin dito para pwede nyo i-follow. Let's go! So yun guys, nandito na tayo ngayon, no? So ito yun, no? Ito yung tent na yun. So alamin lang natin kung saan ang parking. So yan yung tent. Nandito tayo ngayon sa MOTO BUILDS Pilipinas. Tingin ko dito ang pasok eh. Ano nga natin? Hindi ko alam eh.
Dito pwede. So yon mga tol, nandito tayo ngayon sa MOTO BUILDS twenty twenty-four. Pakikita ko sa inyo yung mga motor sa loob. Sobrang daming kakaiba tsaka mga kakaibang build sa, na motor dito sa MOTO BUILDS twenty twenty-four. Let's go! Pakita tayo dito guys. Ito yung Yamaha P G one. Ang grabeng setup nito guys. Oh. Talagang pwede ng pambundok, no? Makikita nyo, may yan yung muffler niya, iniba na, no? Tapos meron siyang pala dito. Oh. Ayos, no? Pero syempre, ang P G one, ang S R P niyan is ninety-six thousand four hundred. Crash guard na rin, tapos may ilaw na rin. Tapos ito, nagustuhan ko yung bag niya, oh. Tapos nagpalit na siya ng signal light, tsaka tail light, no? Pwede, no? So, para siyang pang overland na motor. Ang gumawa na ito, guys, si Iron Machina. Napakaganda naman, guys, oh. Tingnan nyo. Makita pa tayo isang kakaiba dito, guys, oh. Ito yung parang L P G. Tingnan nyo naman, oh. L P G yung setup niya. Ginawa niyang frame yung L P G. Napakaganda, no? Hindi natin alam kung anong makina to. So makikita nyo, guys, ha, naka-Brembo, no? Hindi natin alam kung yung cover lang or yung buong brake set. Tapos, siyempre, guys, parang mga D O D O lang tong engine na to. Hindi natin alam, no? Pero ang galing ng setup. Sobrang galing. Tingnan nyo, halos dikit na yung caliper, pero all goods, di ba? Kita pa tayo isa dito, guys. So, Volkswagen, galing, oh. So, parang fender ng Volkswagen. Kung pamilyar kayo sa Volkswagen, yung pagong na sasakyan, no? So, parang ito yung left side na gulong or right side. Tapos ginawa niyang body, you know? Diba? Tapos yun yung engine. Rakal lang, ha, ang engine. Grabe, ang galing, oh. Tapos naka-taillight. Tapos may tambucho, no? Napakaangas, gar. Siyempre, nakita rin natin dito, guys, yung Vespa G T S three hundred ni Jet Tam. Ayun siya, oh! <laughs> Kilalang kilala ko agad.
Anong channel yan? Anong channel yan?
Jett Lau Rider.
Eh, syempre, kilala kilala ko yan.
Kasi, nakita ko bago yung mga side mirror mo, boy, ha?
Ay, syempre.
Galing kay sixty-eight Motocentrum ba yan?
Yes, oo. Actually, side mirror ng Montero ko yan. Eh, pwede naman pala sa motor, nilagay ko.
<laughs> Oh, di ba? Anong setup nitong ano mo, Jeff?
Ay, syempre, loyal tayo sa Rizoma.
Pure Rizoma lahat to.
Yes, saka ang kagandahan nito, ito ang unang-unang Vespa na pwede ko sabihin sa buong mundo na approved and signed na merong Certificate of Authenticity from Rizoma, Italy.
Aba.
Ito siya.
Ah, tingnan natin, tingnan natin, tingnan natin.
So, pinadalhan ako. Andyan ang uh, engine number.
Wow.
Ayan, ito yung pirma.
May pirma. Si mismong Rizoma to.
Yan ang pirma ni... Yes. Tapos, meron din dito. Yan.
Aba, aba, malupit ka, Jeff.
Yan. Yan ang pirma.
Solid.
Ayan, ito ang picture namin ni Fabrizio. Pwede mo siya kumustahin ngayon. Nagkasalita yan.
Fabrizio, kamusta ka?
I'm good.
<laughs>
O, yan, di ba? <laughs> So, ayan, nung pumunta siya sa Pilipinas, ah, nakita niya yung Vespa ko na naka-Rizoma. So, natuwa siya. Ah, pinirmahan niya. So, sabi niya, I will send you a certificate of authenticity. This is one of one. So, ako ang unang-una. So, who knows, baka may mga susunod pa. Pero at least, nakauna tayo dito sa Pilipinas.
So pakita mo sa akin ito, Rizoma lahat to, di ba?
Yes, Rizoma, Zoma, Rizoma, Rizoma, Rizoma.
Magmula. Side mirror, ba't magkaibang kulay?
Kasi ang theme ko is black and white. Pinadala niya ako ng dalawa para sa big bike ko talaga actually itong itim.
So dalawang set yan.
Dalawang set, ginawa kong black and white. Masaka hindi lang yun. Yung mga parts na binigay sa akin, kaya nasabi kong one of one kasi in-engrave niya yung pangalan ko.
Talaga? Wow! Tagal.
Actually, ang pinalalagay ko pangalan ko saka yung address sa bahay. Huh? Para pag nanakaw, maibabalik. Kaya lang, hindi na daw kasya i-engrave. <laughs> So, pangalan ko na lang saka yung pirma niya. Yung side mirror, may engrave din ang pangalan ko saka yung plate number holder. Yan.
May problemang konti dito, boss eh.
Ano?
Hindi mo na maibebenta to.
Actually, pag binenta ko siya, masakit at saka, syempre, dapat kasama na yung mga certificate na yan, no?
Oo. So, ang pwede lang bumili nito si Boss Toyo, parang gano'n.
So, ah, uh, pwede.
Pwede.
Pero kung ibebenta ko man to, tingin ko mga three billion, pwede na siguro, Jet, no?
Yeah, pwede, pwede, pwede.
<laughs> Yan, de, pero hindi, for keeps to, bro.
Oh, ito talaga pang pamana na to, no?
Oo, for keeps ko na to kasi kumbaga naka-personalize na yung motor sa akin.
Grabe, solid, sobra.
So, yan siya. Pero hindi pa tapos yan. May mga darating pang ibang Rizoma parts na hindi lang umabot. Yung exhaust, yung ibang parts sa harapan.
So, gagawin mo talagang straight all the way.
Yes, gagawin ko talagang full Rizoma setup.
Wow. Thank you, brother.
Oy, nakasubscribe ako sa'yo, <laughs> naka-follow ako.
Iyon, no? Iyon, no?
Ha? Ito lang pakiusap ko naman sa lahat ng follower mo, sana i-follow nyo rin ako.
Okay.
Jeffrey Tam Official.
Lalagay natin dito sa baba.
Salamat, Jet.
Iyon.
Sobrang salamat sa'yo.
Iyon. Thank you, brother.
Thank you, brother. Thank you. Akin na ba to? Akin na to?
Pwede, pwede.
Ha? O, sige, bye-bye.
Ito, gago to, eh. Oh. Nahamon ako suntukan na ito, eh. Kala niya urungan ko siya. Hindi niya alam may magician ako dito. Pag, pag mina, gawin mong kambing nga to.
Gawin kong kambing.
Oo, tingnan mo, oh, siga, oh. Hinahamon tayo suntukan na ito, eh. Kala mo urungan ka namin, brother, ha?
Oo, mamajikan ako nito eh.
Pag gago, sabi niya, gusto.
Ito nga, gagawin kitang kambing eh.
Gusto.
Wag, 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 Boss Jeff Tam.
<laughs> Ha?
Gusto mo, gawin mo na lang akong tao. Hayop ako eh.
Ayun guys, may nakita na ulit tayo mga Vespa pa ulit dito, no? Grabe yung setup na to. Ang gumawa na ito si P Y R, si Peer. Napakaganda. Tingnan natin yung ilaw, grabe guys, solid, no? Yung signal light niya, di ba? Nakita nyo? Napakaganda. Lahat ng tail light, signal light, lahat yan pinalitan. Pati upuan, lahat yan palit. Kita nyo dito, oh. So ito, electronic suspension. Wow, grabe. Para ka naka-G S dito guys, na-adjust mo yung suspension, harap likod. Yung ilaw niya nagbabago guys, grabe. Solid. Wow. Solid. So parang ang ginawa mo dito boss, parang Dior, no?
Ang tawag natin dyan, Justin Dior.
Justin Dior. Kasi Justin Bieber tsaka Christian Dior.
Yes. Yes, inspired tayo doon eh.
Guys, grabe rin to. Naka-carbon lahat. Grabe, solid, oh. Pati tail light, ganun din. Ganda. Tapos tingnan natin yung gauge.
Wow. Zip gauge na carbon din. Grabe, solid guys. So naka-Brembo lahat yan, naka-Remus. Tingnan nyo yung cut nito guys. Grabe, sobrang solid, no. Talagang saktong-sakto siya dyan, no. So guys, kung makikita nyo, oh, ayan na yung kanyang suspension, electronic yan, kaya may wired. Tapos tingnan nyo yung paddock stand guys. Meron siyang paddock stand na single swing arm, parang sa Ducati. Ginawa nila. Grabe, ang ganda. So may nakita rin tayo dito, Justin Bieber. Saka syempre yung product red na tricycle. Napakaangas, no? So may nakita pa tayo dito guys na kakaibang Vespa. Ito yung P X one fifty. Pero grabe kakaiba to guys kasi e-powered Vespa. I don't need gas. So nakaset up siya na electric. Pinalitan niya ng electric yung engine, no? Grabe, solid to guys. So ito makikita mo, meron ng power dito. So ganyan siya sila charge, may sariling charger, no? So grabe, talagang iniba niya na. Tapos naka L V na design, no? Grabe. So may nakita tayo dito isa guys, no? Ito yung Royal Enfield na Continental G T six fifty. Yun ang base model niyan. Pero ginawa niyan parang cafe racer. Kaya ito, yung headlight cowling niya na cover is, uh, aluminum yan. Ginawa. Pati yung belly pan, aluminum yan. Halos yun lang naman yung ginawa. The rest, mga relocation na lang na signal light, side mirror. Pero ang galing, no? Parang nagmukhang old school na pangarera, no? Guys, may nakita tayo dito uling kakaiba, no? Ito yung C B X nineteen seventy-nine na Honda, grabe. Six-cylinder na motor. Ngayon lang na nakakita dito, no? Ang may-ari ay si Miguel Bichara ng Club two hundred. So, six-cylinder, twenty-four valves, one thousand forty-seven C C. Pero ito guys, stock pipe lang to. Tingin ko hindi rin ganun kaingay ito. Parang kotse lang ang tunog nito, no? Pero ngayon lang tayo nakakita ng ganito kalaking engine dito sa Pilipinas, no? Grabe, ito tinatawag nilang straight six, six cylinder. So kung merong inline four, ito inline six. So tingnan natin, no? Grabe, oh. Anim pati yung ano, oh, air filter. So may isa pa tayo nakita dito guys. Ito yung B M W G S three ten. So three hundred ten C C lang to basically, no? Yung stock nito talagang parang G S lang. Uh, mga two hundred seventy, eight fifty. Pero sa ito grabe guys, so, super dami na ng kinostom dito, no? So halos pinutol na yung frame niyan. So yung tangke niya parang yun pa rin, no? Sa pagkakaalam ko. Yung fork niya halos yun pa rin, no? So yung headlight niya parang yun pa rin, iba lang siya. Pati yung tuka niya, yan pa rin yung stock. Nagkaroon tayo before ng ganito kaya alam natin. Pero ang engine nito guys, hindi siya boxer engine, no? So ito, ang galing ng design niya. Nagmukha siyang boxer engine pero basically parang toolbox siya na kinostom. Nabubuksan siya pero nagmukha siyang boxer engine. Kabilaan niyan guys, tingnan nyo. Pwede, no? So nung malayo, unang tingin ko, nagtaka ako kung three ten ba to or twelve hundred. Kasi maliit siya masyado sa twelve hundred, pero malaki siya para sa three ten. Pero grabe, ang galing na nag-setup nito guys. Sobrang solid.
Pwede, pwede. So yun guys, meron pa tayo isang nakita, no? Kawasaki Ninja G P Z. Ito yung mga lolo-lolo ng mga ninja. So nakita nyo, yan yung ginamit sa movie na Top Gun. nineteen ninety-two Kawasaki G P Z nine hundred R. Grabe, solid orig Japan yan guys. Okay, Sir R B ang owner nitong Kawasaki Ninja na nine hundred R. Boss, mga magkano na inabot sa'yo? More or less, ah.
Hindi ko, hindi ko kino-compute talaga. Nasa akin lahat ng resibo, pero never kong tinotal.
Actually, boss, dito alam ko, kahit magpadugo yung presyo, kahit bayaran sa'yo kung magkano nagastos mo, hindi nila mababayaran yung labor of love na oras na nilaan natin dyan.
Dami ko, dami ko sleepless nights.
Pero, oh, pero sa tingin mo, boss, kung may bibili nito, magkano mo i-out?
<laughs>
Halimbawa lang.
Hindi, hindi ko talaga alam, sir. Pero pag may nag-offer na maganda talaga,
Halimbawa, kunyari one M bibigay mo?
pwede siguro, pwede.
Pwede. Yung ganito, alos ilan lang ang meron din sa Pilipinas, boss?
Well, so far, ang alam ko na running is eto lang.
Ito lang.
Oh,
Meron mang ibang ganyan, hindi tumatakbo.
hindi tumatakbo.
Na-stock na.
Parang ngayon, may lumapit sa akin na meron daw siya, pero kulang-kulang yung parts na.
Oo.
Nakatambak na lang. Kaya sabi ko, awitan ko kaya yung bike.
Pwede.
Oh, di ba?
Kasi meron man ng spare na ano.
Yes. So,
Actually, si boss nagpupunta rin ng Japan. Yung mga ibang parts na ito, doon niya nabili sa Up Garage. Kasi doon talaga maraming mga parts na mga makina yata doon, boss, no?
yes. Saka sobrang mura compared to eBay or ano.
Mura. Oo, pati upuan, engine meron eh, no? Pati engine meron.
Yes, yes.
Boss, congrats ha.
Thank you, sir. Thank you, thank you so much.
Thank you. Ah, nice build. Grabe, na-appreciate ko yung mga ganito na halos period correct.
Yes, kailangan period correct talaga.
Yan.
Nakaka-O C yan pag hindi period correct eh.
Yeah. Thank you, boss.
Thank you, sir. Thank you, thank you.
Thank you. So, guys, pagbibigyan tayo ni sir na i-sound check. Wow, sobrang tahimik, guys, no? So, sa sound check natin to, guys. So, sound check natin to, guys. Ito yung nineteen ninety-two na Kawasaki Ninja. Pakinggan natin, ha. Bomba. Solid, no? Sobrang tahimik niya, guys. Para siyang all stock talaga na brand new, no? So, may nakita ulit tayo dito, guys, no? Ito yung Ducati two thousand two na nine nine eight. Grabe. Sobrang solid, guys, kasi parang brand new, no? Ito yung mga sinaunang Ducati na dry clutch. Ayan, oh. Ito yung clutch niya, makikita nyo, guys, oh. Ayan, oh. So, hindi siya wet clutch, dry clutch yan. Maingay yan, guys. Pero actually ngayon, yung mga bagong Panigale at V four S na Multistrada, binabalik uli sa ganyan dry clutch. Pero grabe, solid to, guys. Year two thousand two, Club two hundred member din. Yung exhaust niya, oh, Termignoni, grabe. Super bike. Solid, no? Grabe. Yan yung mga sinaunang sports bike ng Ducati. So, ito yung mga gawa ni Darwin, ni Darwin. Tropa natin ito, Darwin Angeles. So, mga vintage talaga ginagawa niya, no? So, kung makikita nyo dito, guys, sobrang mga luma yung mga motor na nandito. Pero lahat yan, restored niya. Lahat yan running. Pina-under niya yan. Kasama natin dito si Boss Darwin Angeles tsaka si Boss Tito Robert.
Tito Robert.
Ilan ang entry mo ngayon dito?
Seven. Seven.
Seven bikes. Tapos lahat vintage to, no?
Vintage, yes.
Oh, so malamang sure win ka na sa vintage Vespa.
Hindi kasi sumali si Tito, kaya na mananalo siguro sana.
So Robert, pag sumali ka, dapat talo mo si Darwin.
Ah, hindi oh, hindi oh. Hindi natin kayang talunin yan. Pinakamagaling na yan.
So, So ngayon pa lang, congrats na kay Darwin.
Saludo ko dyan. Ayan, ah. Ah.
Makikita natin yung mga bike niya.
Saludo ko dyan, saludo.
Montage, pasok!